16 na abogado mula sa kilalang law firm na Fortun Narvasa and Salazar ang tatayong defense team ni Vice President Sara Duterte sa napipintong impeachment trial. Ang isa sa kanila, si Sigrid Fortun, na hindi na bago sa proseso. Naging defense counsel siya ni dating Pangulong Joseph Estrada sa 2000 to 2001 impeachment trial. Ang isa namang counsel ng bise na si Gregorio Narvasa II, anak ni dating Supreme Court Chief Justice Andres Narvasa na isa rin sa mga abogado ni Estrada sa makasaysayang paglilitis. Nirepresenta rin ng law firm ang mga Ampatuan sa Maguindanao Massacre case pero kumalas kinalaunan. Pamilyar din ang ilang defense attorneys ng bise gaya ni dating education spokesperson Michael Poa at former Office of the Vice President spokesperson Reynold Munsayac na kaklase ni Duterte sa law school. Nitong Lunes, nagsumite na ang kampo ng bise ng formal entry of appearance sa impeachment court. Pero si Senate Minority Leader Koko Pimentel na isa ring abogado, may tanong sa isinumite ng defense team.
Ang ibig sabihin nun, ad cautelam, with caution. So isipin mo, so ibig sabihin nun, meron pa silang gustong sabihin na nag-a-appear kami, pero May mga kondisyon ito, ha.
May pag-iingat.
Bakit with, ano pa to, with caution pa ang appearance nyo sa korte namin?
Sinubukan ng NewsWatch Plus na kunan ng panig ang isa sa mga defense lawyers ng bise pero mahirap pa daw sagutin ang ilang tanong sa ngayon. Kasabay ng pagsumite ng formal entry of appearance ng kampo ng bise sa impeachment court, ang pag-ugong naman ng ilang panawagan na mag-inhibit sa paglilitis ang ilang senador, lalo na yung mga kaalyado ng mga Duterte. Pero kung si Senate Minority Leader Koko Pimentel ang tatanungin, walang dapat dumistansya. Aniya, dapat taong bayan na ang humusga kung paano hahatulan ng bawat senator judges ang kaso ng pangalawang pangulo. Giit ni Pimentel, maaaring pabor pa sa bise kung may mag-inhibit na senator judge.
Pag hindi tayo maka-16 na nagsabi ng guilty, kasi tumahimik lang ang siyam, not guilty.
Ah, not guilty.
Not convicted.
Una nang sinabi ni Senate President Chiz Escudero na boluntaryo ang pag-inhibit ng senator judges sa trial at hindi pwedeng idaan sa botohan. Samantala, nanindigan naman si Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na susundin niya ang kanyang tungkulin na magdesisyon batay sa ebidensya. Una nang sinabi ng bise na dapat dumistansya si Hontiveros sa paglilitis kung nais ipa-inhibit sa kaso ang mga senador na kaalyado ng mga Duterte.
One good way for the Vice President to start presenting her arguments is by filing an answer to the summons issued by the Senate Impeachment Court last week.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.